Good morning mga idol. Ito, may binili tayong karneng baboy, kalahating kilo. Adobohin natin to mga idol kasi may mga nagre-request tayong followers na mag-adobo naman daw. So hugasan lang natin mga idol, no, yung ating baboy. Ayan, shout out ko muna yung aking mga solid followers. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Adobo po. Adobohin natin pero hiwa-hiwain ko muna. Mga malalaki pala mga idol. Hugasan ko lang muna. Yan. Dalawang hugas siguro mga idol, pwede na. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Share naman pag napanood mo tong video mga idol. Kalahating kilong laman, adobohin natin. Para hanggang mamaya na siguro to. Kasya na to. Mamaya at saka bukas. Abutin na ng sahod mga idol. 14 na ngayon mga idol, bukas sahod na eh. Abot na to. Kalahating kilo. Ayan. Tatlong hugas ko na yan mga idol para malinis talaga. Putulin ko lang mamaya, maliliit. Ang lalaki. Oh. Kalahating kilo po ito, 150. Hiwa-hiwain ko lang yan. Nahiwa-hiwa na natin yung ating karne ng baboy. Gagawin natin adobo. Adobo sa asin na may alamang. Pampalasa natin dito alamang. Kalahating kilo po ito mga idol. Yan. Wala nang toyo yan. Basta lagyan natin ng pampalasa yan. Vetsin. Ito. Saluhin ko lang mga idol. Malinis naman yung kamay ko. Naghugas naman na tayo mga idol. Paki-like and share naman po mga ka-driver ko. Mga idol. Pag napanood mo tong video natin para malaman kung saan makarating tong adobo natin, no. Adobo. Kasya pala 1 kilo yung kalahati, oh. Kalahati lang din yung kalahating kilo eh. 1 kilo pala dito pag hiwa-hiwain mo lang kasya mga idol. Parang kaunti yung kalahati ko. Kanina nung hindi ko pa hiniwa, madami. Lalagay ko lang yung ating pampalasa dyan mga idol. Sinasabi ko sa inyo. Ito, alamang. Asinan ko ng kaunti lang. Kaunti lang mga idol. Kasi maalat na tong alamang mga idol eh.
Ito ilalagay natin. Isa lang siguro ito. Kainin ko kasi luto na tong alamang na to. Binili ko tig 5 piso. Mamaya pampalasa ko rin yun. Ito isa lang ilagay natin, tapos dagdag na lang tayo ng asin pagka kulang sa alat. Masarap yung ano, alamang. Sarap tong alamang na nabili ko mga idol dito sa Pampanga. Nasa Pampanga po ako ngayon. Shout out pala sa mga taga Pampanga. Mga followers ko, mga taga Pampanga. Good morning, good morning po. Good morning sa inyong lahat. Shout out na rin sa ating mga OFW. Ingat po kayo dyan sa ibang bansa mga idol. Lalong lalo na sa mga biyahero. Bumili kayo ng ganito mga idol. Sa Shopee lang po ito nabibili. 600 plus lang po to. Orderin nyo lang kung 24 volts yung unit nyo, di 24 volts. Meron din itong 12 volts. Pwede sa kotse mga idol. Sa mga naglulong drive na may kotse dyan, pwede kayong bumili nito mga sir, mga ma'am. Kahit tumatakbo po yung sakyan, pwede po ito. Kung gusto nyo lang, ano, kasi mas masarap kumain pag bagong luto. Lalo sa mga nagkakamping dyan. Maganda to mga idol. So, hinalo-halo ko lang yung alamang mga lods. Lagyan natin. Hindi ko na yan lalagyan ng ibang panimpla. Vetsin, asin, tsaka alamang lang. Okay na yan. Yan o. Kaya pala 1 kilo mga idol. Basta laman lang. So, saksak lang natin. Kaya kung gusto nyo subukan, umorder kayo kay Shopee mga idol. Search nyo lang, mini rice cooker. 24 volts kung 24 volts yung sasakyan. Kung 12 volts naman po, may 12 volts, mayroon 12 volts din nito mga idol. Siyempre, pasalamat ulit sa mga solid followers ko lahat dyan. Good morning sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo mga followers ko. Thank you. And now, umilaw na po. Ibig sabihin yan, gumagana na siya. Pagka sa kanin, pag nag-green naman po yan, luto na yung nakasalang natin kanin. So mamaya pakita natin pag luto na. Idol, kumukulo na yung adobo nating baboy na nilagyan natin ng bagoong. Di na po natin nilagyan ng anong ingredients yan, asin lang yan. Tsaka vetsin, tapos yung pampalasa natin bagoong. Hintayin ko lang lumambot yung baboy mga idol. Po natin mga idol, kung dagdagan pa ba ng asin o hindi na. Oh, kulong-kulo na po. Ating adobo sa asin na may alamang. Konting asin na lang mga lods. Matabang yata yung ano nila. Alamang, ito. Haluin lang natin.
Okay na. Takpan ulit natin para lumambot. Medyo matigas pa yung karne. Ayan. So, ayan. Kita nyo, umiilaw. Tsaka kumukulo. 24 volts po yan na rice cooker. Ito po yung cord niyan, isa-isa. Tapusin nyo yung video para makita nyo kung saan nakasaksak. Ayan o. Ayan. Ito yung rice cooker. Nagsaing na nga rin ako kanina mga idol ko. Ayan o. Ayos na po yan. Yan po yung dala nating ano, pangpanimpla. Asin, bitchin, tsaka magic. Mga idol, yung ating adobo, wala nang ganong sabaw. Konting-konti na lang yung sabaw mga idol. Tapos luto na rin yung kanin. Adobo natin. Kain na po tayo niyan. Kain na tayo mga idol. Dito na tayo sa parking. Dito na tayo kakain. Hindi ako nakakain sa Shell mga idol. At nagmadali tayo. Naghabol tayo sa oras eh. Maiksi kasi yung oras ng arrival natin. So dito na lang sa parking. Tapos na tayong babaan. Kain muna tayo. Yan. Ito na nga yung aking adobo na asin bitsin lang mga idol. Tapos nilagyan natin ng alamang. Ayan o. Kain na po tayo mga idol. Punta na kayo dito sa parking. Andito lang ako kumakain mga idol. Malambot na yung ating adobo. Malalaki pa yung hiwa. Mayroon din tayo dito ng inihaw na tilapia mga idol. Ito. Kain na po. Pinatong ko lang to sa makina mga idol habang tumatakbo galing Pampanga. Pagdating dyan sa bypass, tiningnan ko, sunog na mga idol. So pwede na pagtiyagaan natin yan. Ang init ng makina kaya nasunog agad yung tilapia. Pinatong ko lang sa makina yan mga idol. Di ko lang na-videoan, di ko napakita sa inyo. Hugas muna tayo ng kamay. Sunog na sobrang sa init ng makina mga lods. Kain na po tayo. Sa mga hindi pa kumakain dyan, halina kayo. Sabayan nyo na si Idol. At ito, dito tayo kumain sa parking na namin, dito sa VIP parking. Sarap ng adobo. Lambot. Eh, sawsawan tayo na ano. Toyo suka. Sili sa ating inihaw na tilapia na ipinatong lang natin sa makina. Subukan nyo mga idol magpatong, lalo na yung pusit. Ang bilis lang maluto. Malapit sa tambutso mga idol, dumipatong yung tilapia o pusit. Ayan na po.
Mga ka-driver, kain po tayo. Mga idol ko. Sarap po. Adobo natin. Malambot ng baboy. Nasobrahan sa ano. Jason Seo, nasaan ka na? Dito ako sa parking, punta ka na dito at kumain tayo, sabayan mo ako. Punta ng tilapia. Meron pa tayo ito, ang pakwan mga idol. Ito. Ano natin, biyakin. Para makain natin mga idol. Atin kung hinog ba. Sabi ni ate, hinog. Pag hindi hinog, sinungaling si ate. Bigay lang sa akin to mga idol, ng sa natin followers. Hindi naman to pinabayaran. Ayan, oh. Ganda. Sarap. Thank you sa nagbigay ng pakwan. Ayaw ng pangalanan ng mga idol, basta sabi niya, sa'yo na yan idol. Lagi kong pinapanood yung video mo. Maraming salamat sa'yo idol. Ito, kamay na tayo. Pakwan tayo, tsaka inihaw. Sarap nga. Matamis nga idol. Maraming salamat sa binigay mong pakwan. Ito yung basurahan dito. Tamis ng ano, pakwan. Sarap idol. Tamis. Kain po. Adobo. Tilapia. Sunog. Sobrang sa init ng makina mga idol.
Sa sunod mga idol, pakita ko sa inyo kung paano mag-ihaw sa makina ng truck. Pinapatong lang doon sa malapit sa tambutso. Ipit mo lang doon. Kaso nasobrahan to, sunog. Sanay na ako mag-ihaw ng patong sa makina. Doon sa probinsya, ginagawa na namin yan sa dagat pag naglalaot kami. Hindi lang pala ako driver mga idol. Hindi ko nababanggit sa inyo, 3 taon din ako naging busero sa amin. Sa Chico Island, Kawayan, Masbate. 3 years ako naging ano doon, busero. Compressor ba? Hindi pa mahigpit sa amin dati yung panero. Ang dilamita kung tawagin. 3 taon ako naging busero doon mga idol. Shout out sa mga busero sa Kawayan. Alam ko wala, mayroon pa sigurong natitira dyan. Unti-unti, katago. Shout out na rin sa mga taga Chico Island, Kawayan, Masbate. 3 taon din ako naging busero dyan mga idol. Yung sa tiyahin ko. Kahit saan tayo ilagay mga idol, buhay tayo. Pwede tayo sa dagat. Sa kalsada pwede. Harap ng inihaw. Adobo. Tamis ng pakwan mga idol. Sarap. Di maubos mga idol, ligpit natin yung iba. Mamaya na patira natin doon sa mga tropa natin. So, nandito na. Salamat sa panonood mga lods. Paki-like and share na lang po pag napanood mo to mga idol. Salamat.